kahit kagang kagang yung motor natin tutulungan natin yan bas ako na magtulak ako na magtulak ano yung walang gasolina walang gas kagang kagang patong motor na Pinahiram sa akin. Pinayos ko si motor ko, gagi. <laughs> ano yun, walang gas? Ipasok. Okay, pasok Okay na, diyan ka lang. Ah, sige na. Sige, sige. <laughs> Uy, katulong ka pang iska ego ka. Pero grabe yung putik na binigay mo sa akin na. <laughs> Tignan Tingnan mo 'yung sapatos ko, gagi. Eek. Oh, sige. Dan lugo ni Corona. Tilaw yung ko Ah, bullying. Kutar, okay, bullying. Yeah. Abuling, bullying. Mana rekod taruh ke bullying. Hello. Abuling, bullying you're gonna okay, lah. Lat <laughs> <coughs>